Ano, pati yata sa kapitbahay ni ginamasan mo na eh. <laughs> Pangalan niya nakalagay dyan. Yan ang inay.
Out po kayo para tangkahan lang po.
Anong dapat kong gawin?
Tangkahan lang po ha, magsabi kung hindi ka interesado para po
Nakakapanghina yung kalagayan ni Banak ngayon. Sabi ko nga kay Dexter, parang first time ko siyang pinuntahan na parang nahirapan ang dibdib ko. Kami ay papunta lang din sa ukay at aking pamangking singer, are. Ay, isisimple natin ang ano din. Gusto niya din marami raw makikitang ginto. Ay, mabili ng mga dalawa, tatlong piraso. Yung.
Sa big set, 150 lang po. Kaya tuloy-tuloy na po mga suki, tuloy-tuloy na. Yan, tuloy-tuloy na po mga suki. Napakamura na po yan. Lahat ng klase po yan. Lahat ng klase, 40 na lang po, 40 na lang. Napakamura na po yan. Lahat ng klase na po, pwera lang po yan sa big set, 150 lang po. Kaya tuloy-tuloy na po mga suki, tuloy-tuloy na. Yan po, lahat ng klase po yan, 40 na lang po, pwera lang po.
Ayan na. So, yan, ayos na. Ayos ko lang kayo. Aba, malinis agad yan, ah. Ayan. Pati rin yung lobos ka. Pati rin maya-maya. Ay! Yung pala na may naayos rin agad ka, bibilis. Ano naman? Aba, may buko pa eh. <laughs> Ano, pati yata sa kapitbahay ni ginamasan mo na eh. <laughs> Okay. Kaganda nito dati eh. Ito yung basketball court. Ito yung kaharap na kaharap ng aming bahay. Kaya nagtitinda rito yung aking pamangkin dati ng mga ice candy, ng mga sitsirya. Dahil ito nga ay ano, alive na alive noon. Ay, nako. Ito yung pambarbel ng kuya eh.
May pati si Dexter ay may dala ng gulok eh, oh.
Oh, nagtatabas na rin nga, oh.
Aba, Diyos ko na ko.
Oh. Hindi ko na ikitabas.
Eh, mahal ang bayad din sa isang ari dahil nakaporma eh.
Oh. Mahal ang bayad sa ay pagkagaya. Nako.
Ayan. So yung mga bakas ng nakaraan. Ayun. And then sa isang araw, palagay ko dire-diretso na itong init, palilinis na ulit natin ito. Kay Jenny na para nakita siya ng extra. So bukod sa bayad niya sa, ano, sa amin, sa pagiging kasambahay o kapamilya na nga, bibigyan ko pa rin. Binibigyan pa rin namin kapag may mga extra-extra gaya nito. Ay, nako. So, tayo po ay dadaan kay sa hipag ni Richard mamaya. And then, i-schedule ko yung pagdala ko sa nanay niya ng kaunting pang-grocery. And, ano ba? Yun. Nag-send sa akin si Miss Jessica ng tawag nung scammer. Tawag ng scammer. So, malalaman natin, ipapakita ko sa inyo. Ipaparinig at ipapakita ko sa inyo kung ano yung sinasabi nila. Para bilang ano na rin sa inyo, bilang, ang tawag sa ganito, bilang babala or pauna, pauna na nga ba kayo?
Babala. O information.
Naubusan tayo ah. Para pag may mga ganun-ganong tawag, alam niyo na agad na scammer yun. Di ba makakakuha kayo ng idea kung ano bang mga sinasabi nila, ano ba yung mga ginagawa nila, ano ba yung mga tono nila, ano ba yung... Di ba? Maririnig yung boses, baka mamaya ay boses pala ng jowa mo. <laughs> Jowa ko yung nanloloko yun ah. Charot lang. So yun, malalaman natin mamaya. At natapos na rin po yung bagong procedure kay Richard, yung shunt. Tama ba ako? Shunt daw? So malalaman natin kung ano ba yung shunt na yan at kung ano ng development or progress or improvement na nangyari pagkatapos noon para sa ating kaibigan na si Inay Banak. Okay po? And then, yun. Tara. Okay, Toto, thank you, ha?
Payot. Oh, magaling ni Payot.
Sa isang araw, pakakainin natin ito.
Oh.
Ikaw kayo may girlfriend? Wala, ihahanap natin ng girlfriend. Kaya sa kakain tayo isang araw sa Jollibee, sa McDo.
Oo.
Hindi, sasakay namin kayo sa sasakyan. Ano? Ikot tayo. Ikot tayo. Okay. Arnold, thank you, ha? Isang araw sama kayo sa akin. Tayo kakain. Arnold, isang araw. Ay, ano, tayo kakain na rin.
Pare.
Oo. Oo.
Oo.
Ayun.
Ilan taon na kaya, are?
Ha?
Ilan taon na, are?
Julius?
Ha?
Julius?
Are, si Payot.
Si Payot.
Ano po? 23 yata.
Bata pa, ano? 23 pa lang. Doon pa rin kayo nakatira, Payot, sa dati. Doon pa rin kayo nakatira. Kasi ipapasya lang kita ron. Ikaw naman, Arnold, dito ka na nakatira. Ito pang si Arnold. Ikaw, tingnan mo na sa camera.
Si Arnold, oh.
Oh. Baka may mga magiging girlfriend ka din eh. Meron ka na ga. Ay, ito po ang ano, yung parang nagmamasid-masid dito. Di ba nung isang araw may nakita ka kamo na parang ano, nung isang buwan ano, parang may tumigil daw yata baga ditong, ano, eh, parang binulabog yata niya. So, siya yung taga-bulabog natin. Ano, at pag hindi, yun. And then, okay, yun. Sa isang araw, sasama natin sila para mapakain natin sila at sasakyan natin sila sa ating sasakyan, okay? Para ano man sila, mag-enjoy-enjoy paminsan-minsan. At puro trabaho, sisipag kaya ng mga ito. Okay, Sinag! Thank you! Teka, abot na natin. Lang naman ha. Ano ba harap na ari? Di, walisan mo na lang. Ari, ari, asutay mo. Ari, ayan lang. Ari, asutay mo, ari. Pwede mo naman libangin. Pwede mo mag-jump ka na lang doon. Tapos walisan mo na lang ha.
Bukas ni.
Bukas naman, ari. Pasok ka na lang. At ito yung ating, ano, ito yung ating katiwala dito. Katiwala. <laughs> Ayun. Okay, ang babait na. Okay! Paay! Nandito na ang ating bayarin sa tubig. Kukunin na natin. Ito po pinatanggalan natin sa mga bago nating kakilala, mga bagong subscribers. Pinatanggalan po ito ng kuryente dahil may mga kumabit. So kinausap na natin na wag na, pero pagbalik namin, nakakabit pa rin. So pinatanggal ko na. Kaya hindi tayo makapaglagay pa ng ano, hindi pa makapaglagay ng CCTV, pero meron na tayong CCTV. And ito, ay Diyos ko. Naalala ko na naman ang inay. Dahil pangalan niya nakalagay dyan. Yan ang inay. Tapos sa tubig, sa kuryente ang tatay naman. Ibas pag nakita mo ito, syempre naaalala ko yung mga dati. Pero ay, move on tayo.
Tara.
Huwag na tayo umiyak at mapapaiyak na naman tayo. Tara, sama kayo.
Tara, sama tayo.
Ayun. And so, umuwi muna tayo at sumakit yung ngipin ko. Ay, meron ako binili sa Japan kasi sumakit din ang ngipin ko sa Japan noon. Hindi ko rin nagamit kasi bigla nawala. Ay, kailangan natin inumin. Pero magtatanong na rin ako sa dentista kung pwedeng bunutin ng, hindi naman ano? Kung pwedeng bunutin na may kirot na may sakit.
Ay, hindi mo bunutin yan.
Ano kaya? Hindi na tayo nawala ng sakit ng ngipin.
Ay, susumbingin ko na lang. Ang
Etong bahay na to, eto, kwento kasi mainit dito. Dito tayo. Naglalabas si Jenny. Yung bahay na yun, yung tinuro ko sa inyo, namatay yung nanay. Kinabukasan, yung anak naman na namatay, buntis. Mag-ina nga sila, no? Mag-ina nga, no? Mag-ina. Nakakaawa. So, ibibili ko naman, ipapadala ko na lamang kay Buknoy. Bibili ako ng mga juice. Nabibili tayo ng mga ilang kahong juice.
Ah, Diyos ko, Lord.
Papadala natin, no? Ang nakakaawa naman nangyari sa kanila. Ano yata yun? Parang may goiter.
Papabili ng Diyos ko, Lord.
Parang may goiter, buntis.
Yung mga ano,
Parang dapat hindi operahan. Mama, ganun ang naririnig ko eh. Hindi ko maintindihan. Tapos yung nanay, ano ka namatay ng nanay?
chemo, ay kinemo ma'am.
Parang kinemo, parang ganun. So, dalawa sila magkatabi ngayon sa kanilang himlayan. Nakakaawa. Ay, pwede ka mag-washing ining.
Di, akin lang po ito.
Ah, iya yan. Okay.
Opo.
I-washing mo na rin.
Iwasan mo na pa, hindi ka mahirapan.
Inom tayo ng gamot. Talagang masakit. Masakit ang aking ngipin. Diyos ko po. Ito yung binili ko sa Japan. Sabi nila pwede raw sa sakit ng ngipin. Tingnan natin. Translate natin. Translate. Ay, RN translate. <laughs> Asan na yun? Ay, headache and menstrual ano yun? Pain. <laughs> Ano ba ito? Ay, siya mag-flanax na lang tayo. Yung papangin.
Yo. Lambot eh.
35 pala yun, ano?
35. Tsaka nakaset na dyan, 35.
Ah?
Nakaset na, 35.
Ah?
Nangigpit ay, nagkakalawang. Ang hirap buksan ng ano, nagkakalawang ano.
Ay, nako. Nakakapanghina yung kalagayan ni Banak ngayon. Sabi ko nga kay Dexter, parang first time ko siyang pinuntahan na parang nahirapan ang dibdib ko. Parang bumigat yung dibdib ko. Saka ko nagkikwento sa inyo para relax-relax tayo kasi parang medyo ano pa ako, nasasaktan. Si Banak nga pala po isa sa ilalim sa shunt. Tama ba yung aking nabasa? Shunt procedure? Wala doon ang hipag niya na siya nakakaalam ng lahat-lahat. Ando lang si nanay, wala man tayo masyadong mapiga. And at the same time, ayoko naman siyang pigain ng kung ano mga kwento dahil baka mabigatan ng kanyang dinadala pa more. Kaya nandun nakakita na nga si Richard na gano'n. Tapos eh, kung ano na pang ating ano, tatanong sa kanya. Kaya, yun, hayaan natin siya mag-relax muna at siya inaluwalo lang natin. Yan. So, babalikan natin si Richard sa araw at para update kayo. May update tayong lahat kung anong nangyari sa kanyang shunt procedure. In the meantime, ay ipapanood ko na sa inyo ngayon ang isa lang sa aking video ng boses o nung tawag ng scammer para po warning na rin sa ating lahat. Ito po.
Doubt po kayo para prangkahan lang po.
Anong dapat kong gawin?
Prangkahan lang po ha, magsabi kung hindi ka interesado para po ma-cancel natin. Napakahirap po, okay ng oo, tapos hindi kayo, wala, parang walang gana.
Anong dapat kong gawin?
Ano? Ano po?
Ano pong dapat kong gawin?
So ngayon po is yung account mo, i-access mo to higher amount.
Paano?
Saan po pala ninyo nilipat yung 4,000?
Oh. Bakit mo alam?
Saan mo
Bakit mo na-access ang aking account? Galing mo, scammer ka.
hindi yan na-access. Direct po yan ha. Hello, direct sa GCash po ninyo ha, computer yung gamit namin. Makikita po dito yung transaction natin kasi nag-error man tayo or nag-pending man po dito yung balance mo.
Oh, eh di balik niyo yung pera ko.
Nag-return. Paano namin maibabalik? Zero balance na kayo.
Oh, hindi. May laman.
Ilan yung balance ng GCash mo ngayon?
Aba, baka ba lang less than 10 pesos?
Oh, alangan naman po na 10 pesos yung i-send namin sa'yo. Yun yung susundin.
<laughs> Naloko mo na ako, lolokohin mo palit ako. Gago ka.
Ay, loko. Mayaman ka ba?
Gago ka, gago ka.
Sa isang araw na tayo mag-usap tungkol sa kalagayan ni Richard at kung ano yung mga bagong ganap sa kanya, sa kanyang buhay, kay nanay. At sa iba pa mga issues na pumapaikot sa kanyang mga may kinakaharap na mabibigat na sitwasyon sa ospital. Pansamantala, huminga muna tayo. Hindi ako makahinga dun sa totoo lang. Parang ano, nabanggit din ni Dexter, parang medyo nahirapan din siya. Di ba parang bigat sa dibdib, ano?
Oo, parang ikaw hinihingal, naghahabol ng hininga.
Oo. Ayun. Tapos may lagnat pa siya. Okay, so sa isang araw na po natin mag-usapan ng lahat-lahat ng yan. Maraming salamat po sa inyong lahat. Si Chef Robato sa inyo ko sa mas at mabuhay lahat ng Pinoy sa masulok ng world. Robatology pa more and more and more. Thank you.